Ika-isandaan at tatlumput limang Kabanata. Purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ninyo ang pangalan ng Panginoon. Purihin ninyo siya, o ninyong mga lingkod ng Panginoon. Ninyong nagsisitayo sa bahay ng Panginoon, sa mga looban ng bahay ng ating Diyos. Purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat ang Panginoon ay mabuti. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa kanyang pangalan, sapagkat maligaya. Sapagkat pinili ng Panginoon para sa kanya si Jacob, at ang Israel na kanyang pinakatanging kayamanan. Sapagkat nalalaman ko na ang Panginoon ay dakila, at ang ating Panginoon ay higit sa lahat na Diyos. Anumang kinalugdan ng Panginoon ay kanyang ginawa sa langit at sa lupa, sa mga dagat at sa lahat ng mga kalaliman. Kanyang pinailanglang ang mga singaw na mula sa mga wakas ng lupa. Kanyang ginagawa ang mga kidlat na ukol sa ulan. Kanyang inilalabas ang hangin mula sa kanyang mga ingatang yaman, na siyang sumakit sa mga panganay sa Ehipto, sa tao at gayon din sa hayop. Siya'y nagsugo ng mga tanda at mga kababalaghan sa gitna mo, O Ehipto, kay Faraon at sa lahat niyang mga lingkod, na siyang sumakit sa maraming bansa at pumatay sa mga makapangyarihang hari. Kay Sehon na hari ng mga Amoreo at kay Og na hari sa Basan at sa lahat ng mga kaharian ng Kanaan. At ibinigay ang kanilang lupain na pinakamana, isang pinakamana sa Israel sa kanyang bayan. Ang iyong pangalan, O Panginoon, ay magpakailanman. Ang alaala sa iyo, O Panginoon, ay sa lahat ng salit-saling lahi. Sapagkat hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan at magsisisi tungkol sa kanyang mga lingkod. Ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa ay pilak at ginto, na gawa ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit hindi sila nangagsasalita. Mga mata ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakakarinig, at wala mang anumang hinga sa kanilang mga bibig. Silang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. O sangbahayan ni Israel, purihin ninyo ang Panginoon. O sangbahayan ni Aaron, purihin ninyo ang Panginoon. O sangbahayan ni Levi, purihin ninyo ang Panginoon. Ninyong nangatatakot sa Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ang Panginoon mula sa Sion, na siyang tumatahan sa Jerusalem. Purihin ninyo ang Panginoon.